Hello, hello, good morning. Good morning. Hi. Good morning, everyone. Magluluto po ako ng munggo. Ito po ang aking ihahalo. Mag-green bitter gourd. This is a bitter gourd. Bitter gourd ampalaya. Ayan. Tatanggalin yung buto. Medyo matitigas na yung buto. Yan. Lalagyan ng asin. Lalamasin ng konti para hindi maalat. Ay, para hindi po mapait. Kaya lalamasin ng konti. Yan. Magandang, magandang, magandang umaga po sa ating lahat. I love you all. Ito po ang ampalaya.
Okay. Ito na po ang aking ginisa. Iginisa ko po sa sibuyas, luya, tsaka bawang with pork. Papalambutin ko po. And then, pag lumambot, ilagay yung ampalaya. Manyaman, manyaman. Ito na po. Malambot na ang aking munggo. Malambot na siya. Mamaya, ilalagay ko ito. Dapat pag nailagay ito, kakain na po para masarap. Yan. Nagluluto na rin ako ng kanin. Yan, ang aking kanin. Ayan na po, luto na ang aking munggo. Yan.